Pambahay, i-Downy mo. Para ang pagmamahal mo, pambahay, i-Downy mo.
Mga mahal mo, di bibitaw sa'yo.
Sarap sa tabi ng nag-Downy.
Ang Birch Tree Fortified, ngayon may tripleng tulong sa kalusugan niya. Itodo buhos natin ang nutrisyon. With Birch Tree Fortified, may lakas depensa plus na.
Good day for a date. Bad day for kati. Maka-dandruff yan. Mag Head and Shoulders every day. So you're up to 100% dandruff-free every day. Head and Shoulders. Go na go sa sarap ng Bingo Double Choco. Orange and vanilla. Go na go sa sarap. Go na go sa Bingo.
Pag two or more symptoms, it might be flu. Baka flu na, lagnat at sore throat mo. Bioflu, baka flu na, body pain, sipon, ubo. Two or more symptoms, baka flu na yan. Kaya, Bioflu na!
Umaga? Gabi?
Lagpas ka na sa kalendaryo. Hinay-hinay na! No way! Gusto ko pang ma-promote. Magnegosyo. Biyahe with the family.
Pero humihina ka na sa edad mo. Mag Bear Brand Adult Plus. Doble tibay katawan at resistensya nutrients para sa edad mo. Tulong para
tuloy ang tibay, tuloy ang pangarap mo!
Bear Brand Adult Plus.
Hi, Mukbangers!
Dahil yan sa kadiring germs na naiwan ng ordinary liquid. Dapat Joy Antibac. Mas tanggal ang sebo at germs. Pati amoy.
So good.
Buhay and joy sa Linis Joy.
Gising na! Sa sarap ng Nissin Ramen. Fill your morning with good vibes. Pag Nissin Ramen, good vibes ang gising.
Ang maliit na aray, di maliit na bagay. Pag binalewala, baka di ka na makasabay. Alaxan FR agad, diretso sa pinagmulan ng sakit. Sa maliit o malaking aray, Alaxan FR agad.
Unilab yan.
Zombie sa umaga, kaya kong mag-magic. Maggi Magic Sarap All-in-One. Kaya ang lutuin, may sarap na nakakagising. Buhay na buhay ang sarap sa umaga. Kagagawan niya ng magic. Hala, ganda! Ano ba kasi sikreto niyo? Pag ang kutis ay alaga,
Kitang-kita ang ganda.
Yan ang kutis alaganda from Silka Papaya Soap. May papaya enzymes and vitamin E para sa alaganda.
Kutis
Bitin ba sa tapang ang white coffee mo? Switch to Nescafe Original. Buong-buo ang lasa at sarap ng kape. Para may tapang, para bumangon.
Di ko akalain na sa tulong sa resistensya, di lang napapatibay ang katawan, pati na rin ang kalooban. Simpleng alaga, lakas ng loob ang dala. Yan ang alagang Unilab.
Study time!
Hansel, please!
Hanselicious! Our favorite Hansel sandwich, may milky strawberry flavor na para ang study time Hansely ever after.
Hansel! Hansel, please!
Sa washing machine, kahit damihan mo ang powder,
May tirang mantsa? May powder pa.
Ay, powder? Kaya dapat mag-Ariel Power Liquid. Tunaw ang tag at may better stain removal na walang tirang powder. Basta washing machine, Ariel Power Liquid!
6 sa 10 estudyante, kulang sa vitamin D, kulang sa tibay. Pero siya, kahit sagad sa hamon, matibay. Kahit sagad sa eskwela, matibay pa rin. Bear Brand lang ang gatas na may 100% vitamin D. Para sa tibay na sagad sa buto. Isagad sa buto ang tibay. Mag-Bear Brand.
Immunity is sexy. Choose Conzace with the combined powers of zinc, vitamins A, C, and E to help with strong immunity and healthy skin and hair. That's the Conzace effect.
Unilab yan.
Salamat sa pagsali, mga ka-Prime Time. Ito ang tamang sagot sa ating question of the day. Letter B, hindi. Tutok, hula, panalo. Sa Primetime Panalo.
Hello mga kabatang Quiapo! Nandito kami ngayon sa Barangay 178, New Maricaban, Pasay City!
At aalamin natin kung ano ba ang pinapanood nila!
Tao po!
Sakto nanonood sila ng Batang Quiapo.
Bakit ba kayo nanonood ng Batang Quiapo?
Eh, maganda.
Lang yung time na magkakasama kami.
Paborito niyong eksena sa Batang Quiapo?
Pagtulong niya sa pagtakas sa mga kaibigan niya.
Sino yung mga paborito niyong karakter sa Batang Quiapo?
Siyempre si Tanggol!
Oy, Tanggol yan!
Tanggol!
Eh, meron po ba kayong mensahe para kay Tanggol?
Gusto ko upakan ni Tanggol si David.
Sample nga.
Oh! More power, saan? Tagal-tagal na mo ba? Tagal! Meron pong regalo ang Batang Quiapo at siyempre si Tanggol para sa inyo. Tanggol! Tanggol! Batang Quiapo! Batang Quiapo!
Napatay na nila eh, di ba? No? Lahat. Nakuha na ni Tanggol na ano. Natakas na sila oh. Nakalusot na si Tanggol. Hahanapin
Supremo! Tanggol! Dito tayo! Tara!
Hahanapin nila yun.
May importanteng kailangan mong malaman tungkol kay Tanggol. Bakit? Kung makabaril kay Rigor.
Tuluyan na ng ibabaw yung masamang dugong nananalaytay sa kanya.
Paano ka nakatakas? Meron sumagip sa akin. Sino? Nanay ng anak ko. Ano? Hindi kaya senyales yan para magkaayos na kayong dalawa.
Ano niyo sa kwarto ko?
Ah,
I love it! I love it! Bumalik ka na doon sa dati mong kwarto. Kung ayaw mo, ikaw muna ng kwarto.
Bumalik eh. Lagi. Pinili siya eh, no?
Anong nangyari?
Tinambangan kami ng
Pinili niya.
Lipat muna kayo sa sala.